Guys, dito sa amin, dikit-dikit din yung mga tindahan. And hey guys, good morning! Ayan, so for today's video, pag-usapan natin yung mga copycat na kapitbahay or mga tindahan. Ayan. So, meron ako nakita sa social media sa Blue App na twice na siyang nag-post ng kanyang hinaing about dito sa bagong tayo na tindahan. At ang masakit pa, eh, yung nakikita niya lang <laughs> dun sa harap. Kunwari, ito. Ako yung tindahan. And then, yan lang nakikita ko yung bagong gawang tindahan or bagong tayo na tindahan. So, siya nung una na ginagawa daw ng lahat nung malaking bagong tindahan na gayahin yung mga paninda niya. And then, yung second post niya is, wait lang. Yung second post niya is, lagay ng malaking tarpaulin at napakababa ng percentage niya or patong niya dito sa GCash. Ayan. So, naglalabanan sila ng kung magkano yung charge. Siyempre, kung ako yung customer, eh, doon na ako sa may mas mababang charge. Pero, guys, dito sa amin, dikit-dikit din yung mga tindahan. And ang ginagawa ko sa presyo, hindi ako nakikipag-price war, ganyan, ganyan. Hindi ko inaano yung mga pricing nila para lang puntahan ako. So, ang ginagawa ko, kung ano yung price ko, yun yung price ko. Kasi yun yung percentage na doon ako kikita. Eh, kung magdagdag ako ng 5% at ang dami ko pang mga utility bills, mga ganyan. So, wala akong tutubuin. So, naglalaro lang ako. Kaya, make sure ko na yung price ko ay price ko. And dun sa GCash naman, ayan, yung pricing ng kapitbahay ko ay mas mura compare sa akin. Mas, ano ko, mas, if siya ay 15 pesos, ako naman ay 20 pesos per 1 8. Hindi ko binabaan yung sa akin dahil meron akong, kunwari, ako ay hindi ako nangungupahan. Siya ay nangungupahan siya. Eh kung marami siyang mga customer, ganyan. O, ang iniisip ko na lang ay yung kikitain nun eh pang ano lang, pang rent. Yan. And then, yung sa ano pricing naman, kapag wala siya or kapag dito unang pumunta yung customer, eh di panalo pa rin ako. Kasi nga, hindi naman siya laging nandyan kasi hindi naman niya bahay din yung kanyang store. Parang meron lang siyang oras, tapos mga 7 to sa gabi, ganun lang Eh ako, ay nagtatagal naman ako sa mga oras na ganon and mas marami pa rin pumupunta sa akin. Eh kung ibaba ko yung price ko tapos pagod pa ako na kalalakad and so hindi ko ginaya yung pricing niya.